Singkamas na.
Ayan.
Ah, ano ba yan?
Magandang magandang pangal daw. Mangan tayo.
Hmm. Karupam limteg ni Joseph.
Kainan na. Oh. Hi. Mm. Mm.
Oy, hey.
Kain, kain.
May eh, alibot ako.
Mm, mm. Mm, may alibot daw sila. Ayan, masarap.
Uy, ang sarap yung ipon.
Mm.
Ay, nako, tumayo na siya.
Ito ang ulam.
Ay! Anya mo ni bakatan talaga lab na lab na ka.
Mm.
Kata.
I love you.
Na talo I love you Sabado.
Oh, napatugan na.
Gago, okay ni Nam Joseph. Kaya dati painted na dito.
Hmm, napatugan. Apa yan?
Ito na, talaga nga.
Ayan. Up, wadi kap. Kana.
Ne? Ay, apo, kaka.
Um, tas si Damo.
Ayan yung mga ulam namin.
Ang garti mo si.
Mm.
Ay, talaga nga kay kaya na nata.
Ang kagaon na sir.
Hmm.
May kargam ta kaloob ti kaldero no suti ko nam.
Okay na Nasap.
Tinay, no.
Nakakargaan niya na.
Yun na ati supot kaya mo ati supot kargaan.
Nakaya. Di masa.
Uh hindi masan.
I love you ako.
Apo gusto po ko siya na kami.
Hmm. Napuno ti bagas kano.
Hmm.
<laughs> Okay.
Anak, anak.
Mm.
Hmm, nagimas. Di ilog na. Ah, ito naman yung baong ko.
Naghilig ko ko. Hmm.
Hmm. Kainan na.
Ah, Mandang!
Hmm.
Hmm. Pero,
Ganito ang buhay namin sa bukid.
oh, nagpan.
Hmm. Walang palay, walang kakainin. Hmm. Nay, mga lakasidam din eh.
Hmm, kadidengdeng.
Numukayat, di ilog.
Hmm.
Naghilig ti ko ng bulog.
Ya.
Mm, yan, kain. Mm, nagnanam.
Hmm, sap.
Mm.
Sama sap.
Ramanam di manok na.
Hipon.
Nagpait. Nyamat ka naman sa malukungan. Intugo mo pa yata dinengdeng log.
Hmm.
Hmm,
Kaya?
Okay na.
tugot pa ilang.
Hmm.
Mm.
At tinalaki jay, tinakaw ko jay ko.
Hmm. Hmm, tinakaw ka na. Og video akpa.
Ito ako.
Hindi, wala. Sabi-sabi-sabi niya lang.
Hmm.
Hmm.
Guni-guni na lang yon.
Oh, guni-guni niya lang daw, John.
Hmm. Wala, hindi ko tinakaw yung kwan.
Mm.
Yung sabaw ko.
Mm. Sabaw ko. Di pa napatog tatay pala ay.
Hmm.
Ay, guni-guni na lang yon.
Hmm?
Mm.
Bilis na.
Oh.
Kakabang ta.
Hmm, kamu kayo gaw gaw is kayo no kaya yo.
Hmm, dapat ko na na.
Hmm. Digiti makaawat ti Ilocano.
Hmm.
Aw awatan ta kami.
Hmm.
Mm.
Hmm. Sarap.
Sa ukay lang sa ko di pa makasumbaton.
Ulo. Ulo. Nagtirtiram ta sa bawa.
Hmm.
Mm.
O di ka nyo inilasan niya nga mega. Pang kano udan ni Rudy.
Mm.
Okay, bye-bye. Kakain muna kami.
Hmm.
At least nakita nyo na kami kung ano ang buhay namin sa bukid.
Bahala, bahala
Bye-bye.
Hmm.
kayo.
God safe.
Hmm.